Garahe na tayo mga idol. Meron tayong dalawang pasahero na tira, nilipat ko na. Eh, alanganin sa kuti pa eh. Lipat na tayo. Karga na lang tayo ng krudo. Karga tayo ng krudo mga idol. Init, idol. Kaway-kaway naman dyan, boss. Boss, kaway-kaway dyan. Yan ang pamboy natin na pogi. Init. Yan.
Boss.
85. 300. Tapos, 5, 800. Papalit ako 200. Full tank, 885.
Full tank.
Garahe na tayo, boss. Mga boss, idol.
Bukas, day off na naman.
Okay, thank you. Day off na naman bukas.
Day off na naman, ha?
Pauwi na tayo mga boss, idol. Okay, thank you Lord. Nakaraos na naman ang hanap buhay natin sa araw na ito. Maraming salamat po, Panginoon. Kaway-kaway mga idol. Magarahe na tayo. Shout out.
Shout out naman dyan, oh.
Walihan natin mga boss para malinis.
Sabi garahe, walisan. Para malinis, mga idol. Atras, atras. Papasok na natin sa garahe, mga idol. Bossing. Nagugutom na ako. Sana may luto na ulam si Commander. Zero yan, mga idol. Isang dangkal, pagitan, kaliwa kanan. Yan, oh. Alright. Dito na tayo sa garahe, mga idol. Kailangan natin yung pang-boundary. Ito pang-boundary natin, oh. Yan na, mga boss, nakagarahe na tayo. Yung isa, oh. Bibigay muna tayo ng boundary sa busing natin. Yung boundary natin, mga idol. Para walang kawala. Boundary. Okay. Uwi na tayo sa bahay. Dito tayo sa pameriendahin natin yung alaga natin, mga idol. Yung ref ko, ang laman, mga langis. <laughs> Ano? Meriendahin natin yung ating mga alaga. Dito lang tayo. Ayun.
Malapit na sa
Okay mga boss, idol, dito tayo sa bahay. Tingnan natin kung anong ulam niluto ni Mrs.
Ah,
Ayun, ampalaya. Ayun, masarap.
Oh, galing mo talaga.
Ay, nagugutom na tayo. Ano to?
Oo, kasi ang laki ng Caloocan eh, di ba?
Ah, embutido, ayos na yan. Ulam natin.
At saka yung asawa ko at ako. Ilan ba anak mo? Dalawa.
Bisita tayo, idol, oh, si Tras.
Yung panganay ko nasa tita niya sa Bulacan.
Bisita talaga.
Matigas ni tatay. Alam mo
Kain na ang ulam, ampalaya.
hindi nabibili ang kanyang pinaniniwalaan. Sa araw na ito, naniwala siya na masasagot niya, kaya pinanindigan niya ito.
Salamat, Vicky. Nasa kamera tayo, ah.
Maraming salamat, John and Ann, sa offer ninyong 40,000. Pero ayaw yan ni tatay. Ang gusto niya ay 150,000 pesos. Isigaw niyo ang pagsuporta niyo para kay Tatay Bonjing! Hey!
Mamaya lang. Talong.
Torta.
Tatay Bonjing, good luck! God bless you!
Walang isda.
Walang isda kasi bagyo.
Eto, ang 150,000 peso question. Makinig ka, tatay.
Ampalaya po ang ulam namin.
Alam mo ba yung mga fairy tales?
Tsaka
Yung mga kinukwento sa mga bata, yung mga fairy tales.
skinless ba yan?
May alam kang fairy tale?
Skinless.
Wala. Di mo alam yung mga kwento na may kinalaman sa mga prinsesa, hari, reyna.
Natirang hipon na lagay ko sa ampalaya.
Hindi ko mahilig manood ng ganun kasi. Pero wala kang kilalang ano, mga Disney characters, mga Sleeping Beauty, hindi mo alam yun?
Sinigang kagabi? Hapon? May baon si Dandan?
Siguro, ito na lang pala.
Yun, Beauty and the Beast. Ah, Beauty and the Beast, pwede, pwede.
Kumain yung kagabi. Pagising ko alas 12.
Ano pang alam mo ng mga ganyang kwento, ng mga fairy tale? Beauty and the Beast, Sleeping
Luto.
Naglaba.
Beauty, ano pang mga alam mo?
Hmm.
Mga, ano na yan, mga cartoon movies lang na nasa
Nagluto yata itlog.
Oo.
TV.
Yung mga Cinderella, alam mo yan.
Siya, kanina?
Mga Dragon Ball lang.
O nagluto kayo?
Ah, Dragon Ball, pwede.
Tanghali.
Dragon Ball sila.
Anime. Anime.
Adukin.
Oo, Adukin. Si Cinderella, kilala mo?
Kilala kasi, ano naman yun, nasa kalsada lang eh.
Yan na.
Si Cinderella?
Ang mo.
Tinitinda lang niya sa ano, tinitinda na.
Oo. Ah,
Naiwan sa mga.
nakikita, ha? Nakikita niya sa mga paninda si Cinderella. Okay. Eh si Snow White, kilala mo? Narinig mo na ba si Snow White?
Opo.
Narinig mo na si Snow White? Ipapaalala ko sa iyo kung sino si Snow White. Si Snow White ay isang Disney
Mamaya kasi paano ano?
Sarap ng skinless na.
princess na may kaibigan na pitong duwende.
Anong ganisa dun sa tabi ng sumayan?
Ayan, alam mo na. Meron siyang kaibigang pitong duwende.
Masarap tong stainless na to.
Galit na galit sa kanya yung stepmother niya na mangkukulam.
Sarap yung ganisa ng dun.
Gusto siyang lasunin, di ba? Gusto siyang lasunin ng kanyang stepmother. At ang ginamit ng kanyang stepmother para lasunin siya ay isang prutas. Pinakagat siya ng prutas para malason siya at makatulog. Alam mo yung storya niyon, di ba? Ang tanong ko sa iyo, tatay, anong prutas
Rambutan.
ang kinagat ni Snow White at nalason siya? Wait lang po. Isipin mo. Anong prutas? Di ko alam kung may tinda ka niya. Anong prutas ang kinagat ni
Okay,
<laughs>
Snow White mula sa kanyang stepmother na naging dahilan ng pagkalason niya? Bibigyan kita ng 5 segundo. Tatay Bonji, sagot!
Mansanas.
Mansanas or apple is correct! Sabay-sabay na nagdiriwang ang Madlang people dahil isa na naman nating kababayan ang nagtagumpay. Masaya kami para sa iyo, Tatay Bonji. 150,000 pesos.
Salamat po.
Ano gusto niyo pong sabihin?
Maraming maraming salamat po sa sinunod, sa Showtime, sa ABS-CBN. Salamat, salamat po. Maraming salamat sa mga staff, sa mga crew. Salamat po sa mga kasama kong contestant. Salamat. Oh, kung walang nagkakariton, walang contestant. Kaya lang, walang mananalo. Buti nagkakariton tayo.
Tama naman. At sa staff natin na, kasi kanina, kulang pa. Kulang. Hindi po ganun kadali kumuha ng mga contestants, di ba? Minsan may nakukuha pero hindi naman nakakarating. Kanina, ang dami pong kulang. Kaya yung staff ng Showtime ay pumunta mismo agad-agad kanina umaga sa kalsada. Pati mga boss namin ay nagpunta na sa kalsada para kumuha ng mga contestant. Mga lahat ng matitisod nila na mga naglalako doon, na mga nakakariton, kinausap nila. Isa si Tatay Bonjing sa mga natagpuan nila kanina. At kung sino man ang staff na nakakuha sa kanya, God bless you. Ikaw ang ipinadala ng Panginoon kanina sa buhay niya.
Nilalagnat pa nga po yung babae.
Ha?
Nilalagnat pa po siya. So, si Sir Dan,
Nilalagnat pero nagtatrabaho at siya ang pinadalang anghel sa iyo.
yung babae. Yung babae. Sabi ko, sige po, sama po. Nilalagnat po siya.
Masayang masaya kami sa iyo.
Congratulations po, Tatay Bonjing! Congratulations po sa inyo ang pamilya po ninyo.
Ay, Ponching! You won!
Salamat po, salamat.
Sarap ng ano?
At dahil nakuha na ang ating jackpot prize, balik na po sa
Longganisa? Hindi. Meron pa.
Hindi katulad ng iba, yung pahaba, parang mangganit.
100,000 pesos ang pwedeng mapanalunan bukas.
Kainin.
Sabi ko kasi baka hindi ka mag-skinless kaya ano.
Parang ano yung,
Ang pabiyaya pa sa diskarte sa
Sarap ng laman niya.
parang longganisa na ang lasa niya, parang longganisa Cebu.
pag-ibig ay tama
Sarap ng laman.
Yung bilog.
Hmm.
No? Ang lasa niya.
Bonji! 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 Bonji!
Erase Object Solution. Say no more and goodbye stretch marks. See the difference in 7 days. Camellia 3 King Bihon, Palabok and Camellia Red Crab Sotanghon. Masarap talaga.
Kanin ka pa?
Ang sarap talaga ng Regent Japanese Cheesecake.
Yan.
Meron na rin Regent Japanese Potato Cake at Chocolate Cake.
Ito kasi bigas ito. No?
Regent Snack Sarap ng
Bigas.
Mm-mm.
rice crackers na may ingredients na gulay.
Siguro kulang sa sabaw. Damihan kayo natin. Lata rin siguro ito pag marami sabaw.
Hotel Sogo.
Lalata.
So creamy, so good.
Ano pa? Ha?
Baka malata.
Sa dagdag day, tikman ang imposible mantsa. Lakas makaubos ng sabon. Imposible makatipid. Posible sa Ariel Power Liquid. Sa 15 minutes quick wash, wala nang mantsa. Tipid ha? Imposible mantsa, posible sa Ariel. Close the deal demo. Tikman ang imposibleng mantsa. Ilang ikot yan sa machine? Baka paulit-ulit to. Isang spin lang yan sa Ariel. In 15 minutes, tanggal ang mantsa. Imposible mantsa, posible sa Ariel.
Kopiko Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines. So creamy.
Winner sa akin to.
Correct yarn. That's why it's the number one creamy coffee. Kopiko Blanca. Creamy at gentle sa tummy. Kopiko Blanca, the number one creamy coffee in the Philippines. So creamy.
Winner sa akin to.
Correct yarn. That's why it's the number one creamy coffee.
Ay, thank you, Lord. Salt.
Kopiko Blanca. Creamy at gentle sa tummy.
Seedless to.
From Pond's Skin Institute, new Pond's Ultralight Bio Gel. With millions of prebiotic molecules to help balance your skin biome for stronger, plumper, radiant skin. New Pond's Ultralight Bio Gel.
Ay, bitin. Ito, hindi bitin. All new Jollibee Burger Steak. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap. Kasi ayaw namin mag-itim ka.
Init! Baka mag-amoy araw.
Okay, thank you. Thank you for watching. Busog na naman ng mamang driver chopper.